Wa ko bala bulak re guys kay ihatag nako sa akong misis. Ayan oh. Ayan. Color pink. Na. Mm-mm. Tatlo lang kabilo guys kay para nga I love you. Ayan. Hatag ko na ni guys. Ah.
Ah, grabe gid ka init-init gid subong ya sang tiyempo. Ay, san-o pa ni liwat maulan man kay daw ginainitan na gid ko sang maayo. Ah.
Oh, para mawala imong init, ari bulak oh. Hmm.
<laughs> Tatagaan gid kog bulak subong nga aga.
Pwede ka kiss?
Hindi. Bawal.
Pwede ka kiss?
No, no, no. Bawal.
Bawal, may bulak na, bawal pa.
Virgin pa ni.
Ang
Ang ilong. Bawal.